Hi guys! I'm back. Meron po akong nakuhang tanong dito sa aking YouTube channel na gustong gusto kong i-share dito guys sa inyo. Eto, and hindi ko pa ito nagagawa ng video. Eto siya, B, nag-comment siya sa aking YouTube channel. Ito. Dito siya nag-comment sa bakit hindi makuha yung sahod sa Beans na vlog. Ito yung comment niya, B, pag madami ka pong warning violation, ano po yung may binabawas ba si Bigo? Like beans and points, may binabawas ba? Ayan, gustong gusto ko yung mga gantong tanong, B. Doon muna tayo sa sinasabi niya, may binabawas ba na beans si Bigo? Wala po, 100% wala pong binabawas si Bigo once na nababan po tayo sa Bigo ng 1 week, 24 hours, 1 month, 1 year, 10 years. Meron kasi iba-ibang klase ng ban dito kung gaano katagal. Pero never po nagbabawas si Bigo ng bean sa ating mga Bigo ho. So, clear na tayo dyan ha. Number 2 naman na tanong. Points po ba, may binabawas din ba daw? Kasi kanina sa beans and points, may binabawas ba? Ayun, ulitin natin ulit. Yung isang tanong niya ha, kung may pinabawas daw sa points, wala din po. Hindi po nagbabawas si Bigo sa mga points na kung ano yung sinasabi mong points. Kasi guys, ito lang lilinawin ko sa inyo, si Bigo is hindi lang po kayo makakapag-live kapag nababan kayo. As in, kahit anong dut-dut niyo sa cellphone nyo, hindi talaga kayo makakapag-live kasi nga ban kayo, may violation kayo na nagawa na ayaw ni Bigo or bawal kay Bigo. Kasi dito guys, meron dito si Bigo community guidelines na dapat hindi nyo ginagawa. Kasi kapag yun na nagawa nyo, syempre di kayo makakapag-live, di kayo makakapag-Bigo, <laughs> di kayo makakapagtrabaho, di kayo kikita, B. <laughs> Kasi ban kayo eh, hindi kayo hindi kayo makakapag-Bigo, ganun. Kaya kung gusto nyo matuto sa pagbibigo, punta lang kayo sa Jenny Olimba YouTube channel, B. Nagba-vlog tayo and nagko-content po tayo about sa Bigo, ano yung mga bawal sa Bigo, paano kumita kay Bigo, and maraming techniques dyan guys, binablog ko po yan kasi ano po, ang content creator din tayo pag may time, B. <laughs> So ayun, sa mga hindi pa po nakakaalam is nagko-content po tayo sa YouTube ha. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe kasi marami kayong matututunan dyan and I assure you na matututo talaga kayo dyan, B, kasi Tagalog ba? Tagalog yan. <laughs> And i-add ko na lang din sa mga gusto pong mag-apply sa Good Deeds Agency, agency manager po tayo ha. Pwede po kayong mag-chat sa akin dito. Ayan, Jenny Olimba, may blue badge. Hanapin nyo tong may blue badge ha. Kasi ang daming gumagaya ng FB ko. Okay, ito guys, may blue badge. It means ako lang yung original owner ng Jenny Olimba, ganun. So, ayan, may 66,000 tayo na followers. Hanapin nyo lang to guys, yung profile na to guys. Kasi dito lang talaga ako tumatanggap, nag-a-assist ng mga gustong mag-join sa agency. Alam mo na, i-follow mo na ako. Bye-bye. Hi guys! I'm back! So ayun, meron nagtatanong dito sa aking comment section na sabi nila pag walang agency, wala daw sahod. Guys, pag kinlik nyo to, makikita nyo yung buong comment niya sa Comment section ng aking video. Yes, totoo talaga yan, ate. Kapag wala ka talagang agency dito sa Bigo, hindi ka makakatanggap talaga ng sahod kahit na sabihin natin ilang buwan ka na dito, isang taon ka na, 10 years ka na, te. Kung wala kang agency, wala ka talaga magiging sahod dito. Hindi ka babayaran ni Bigo. May papakita ko sa'yo, tingnan mo to ah. First sahod pa lang niya ha, nag-apply siya last last month, June. Sumahod na kagad siya ng July, eto. Tignan mo naman yan, oh. Ayan, oh. Tinag niya ako, guys, sa FB. Sabi niya, "My first sahod at Bigo Live App. Thank you, Ma'am Jenny Olimba, Sir Carl, for guide and helping us for becoming a Bigo host." Ayan, guys, isipin niyo naman, oh. Isipin mo sahod niya, 19,724.76. Yan ang sinasabi ko sa inyo, pag wala kayong agency, hindi kayo makakapagsahod ng ganyan. Kasi guys, dito sa Bigo Live App, kailangan talaga ng agency. So, ayun, congratulations sa host ko na first salary niya pa lang is, grabe, natalo mo yung first salary ko. First salary ko dati, 6K ata. <laughs> Sa kanya, 19,000 na sa Bigo host. So, ayun lang, nakakatuwa lang and gustong gusto ko yan i-share dito. And again, sa nagtatanong, pag wala daw bang agency, wala rin daw sahod. Yes, totoo yan. Kaya wag na kayong magpahuli. I-chat nyo ako sa FB ko, guys. Dito lang ako nakikipag-chat sa aking FB ng mga gustong mag-apply, gustong mag-join, gustong sumali, whatsoever. Ayan, dito lang ako, guys, tumatanggap pa. Chat nyo ako dito sa Jenny Olimba. May blue badge. Hanapin nyo tong profile ng dalawa kong anak. Tapos, meron akong 66 na followers. Basta ito yung pinaka-importante, blue badge. Sa lahat ng wala pang agency, naghahanap ng agency, i-chat nyo lang ako dyan sa aking FB na yan. Guys, sa FB lang ako na yun nakikipag-usap sa lahat ng mga gustong mag-apply ha. Huwag kayong maniwala dyan sa comment section ng iba. Magko-comment sila sila daw i-chat. Hindi. Sa lahat ng gustong pumasok po sa Good Deeds Agency, manager po ako. Ako po, sa akin po kayo dumadaan pag ano, gusto niyo mag-apply. Ako mismong nagsisend sa inyo kung ano yung gagawin. Kaya kung hindi ako yung nakakausap niyo sa pag-apply niyo, hindi ako yun. Guys, ako kasi ang magsisend sa inyo ng first step. Kaya malalaman nyo yon kung kayo i-chat nyo ako. Ganun lang. Guys, madali lang dito mag-apply ha. Madali lang. Chat nyo lang ako ng how interested apply. And Bigo ID ko nga pala is Jenny24. Follow nyo ako dyan, guys, kasi pag nagla-live ako, pwede kayo dun mag-join, magtanong kayo during live. Sasagutin ko yung mga tanong nyo during live. Eh, syempre, Bigos din po ako. Nagpapakota rin tayo, ganyan. Pero ngayon hindi kasi alam nyo naman, <laughs> is busy ang buntis. Kaya ito, video-video muna tayo. Ayun lang. Follow for more and comment for more. Good luck sa inyo. Chat nyo ako ha sa mga wala pang agency. Bye-bye!